Yan, merong cabinet.
Cabinet nyo, dalawa eh. Tig-isa kayo.
Yan, kwarto namin, yan. I-video mo na, boy.
Ganito, i-arrange natin to.
Baka i-video pa ng iba yan. Video na kay boy. Yan.
Sige na, dito na lang tayo.
Yan. Yan. Ito yung pangalawang ano.
I-arrange lang natin to. Gilid tong ano, para may may space na malaki.
Yan. Yan, oh, oh, oh.
Ganyan na lang.
Yan.
Ito, ito sa'yo, gilid to sa'yo, para gitna natin ano rito, para may space.
Ano. Ito. Hmm.
Fire. Pero to, astre.
Hmm. Ano yan, stopper yan. Ayan, oh, yung mga, ano, mga bad boy. Yan.
Tara ko natin mga gamit natin.
Yan. May video mo tayo.
I-arrange muna natin bago natin.
Ito yung T V namin. Yan. Sala set. Yan. Ito yung lutuan. Yan. Yung mga gagamitin namin. Yan. Ito ng tubig.
Pwede bang i-ano yan? Pwede bang i-arrange yan?
Hmm.
Hoy!
Hmm. Yan, T V.
Pwede bang i-arrange yan? Hindi nagpaalam ba kayo?
Wala namang problema dyan.
Wala daw problema.
Ito yung bathroom namin guys, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda na. Yan, oh.
Wala daw pala problema. Art, halika, i-arrange din natin sa atin.
Hmm. Okay na yun.
Ha?
Okay na.
Hindi, ilagay natin sa pakit natin na gano'n.
One. Okay na yun.
Ha?
Okay na yun.
Okay na yun?
Oo.
Para may pakita kayo.
Yan. Hmm.
Maganda gitna nyo yun para may pakita kayo.
Ano lang sabi mo nga kay Art eh, para may division kami, para may privacy kami.
Yan. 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 Yan guys, ha. Accommodation namin bago. Yan. Nandito na kami sa Re. Nasa Rijeka kami.
Doon na lang kayo sa amin.
Yan. Rijeka.
Doon na lang kayo sa amin. Palit tayo.
Yan. Yan. Yan ang Rijeka.
Eh, dyan.
Yan ang Rijeka. Yan guys. Ito yung kapitbahay namin. Tabing dagat kami guys. Ayan o. Umuulan dito oh. Oh. Nasa Rijeka kami.